Yes, hello guys to the vlog. Ngayon, ang lilinisin namin tong uh, what is that? I don't know what to call this. Stand para sa aming stove. Saka yung kanyang uh, parang tube. Kasi hindi, nilinis ko siya kahapon. Kaya lang, hindi siya matanggal sa sabon, sa Scotch Brite, hindi siya matanggal. So, the best way is ibabrush namin siya using the drill. So, I'm gonna, you get basahan. Uh, wait, I will here, here. You will put the handle here. You will put the handle here, and you will put like this. So it will not vibrate. Hold here, don't hold here, hold here. You can lock it. Try. Okay, now. Oh. Tingnan nyo naman guys, isang pasada pa lang namin. Isang pasada pa lang namin is clear na siya. Bali ito guys yung nilinis ko kahapon. Ayan, may mga tira pa siya. Scotch Brite lang yan. Tapos ito yung isa rin, nilinis ko. Scotch Brite din. Kung makikita nyo, meron pa siyang mga uling-uling grease na hindi ko natanggal kasi nahirap talaga tanggalin. At ang tagal ko siyang kinuskos ng Scotch Brite. Nilagyan ko pa ng Clorox. At saka yung bumili pa ako ng uh, yung pang spray grease remover. Samantalang ito, saglit lang oh. So itutuloy lang natin guys. So guys, ito yung nilinis ko sa Scotch Brite kahapon. In-sprayan ko ng grease remover. Meron pa rin. At saka in-scotch, kinuskos ko siya ng maigi ng Scotch Brite. So ito naman yung natira kasi napagod na ako kahapon. Gagamitan natin ng hand drill at saka ng brush. So ayan, start na ulit tayo. Spray lang natin ng konting W D forty.
This is also grease remover. So start na natin ang most satisfying cleaning process. Did not change the angle, the rotation. Okay. Okay, pull, pull. Imagine niyo naman guys kung isas sasabunin ko yan. Scotch Brite lang gamit, talagang napakahirap. Samantalang dito, saglit lang. So ayan guys, tapos ko nang i-grind, ah, i-brush itong mga to. So lilinisin ko naman siya ng sabon para mailagay ko na siya dun sa aming stove para mawala yung oil naman. Nawala na yung kanyang ano, mga nakadikit na uling. So yun namang oil ang ating bali, lilinisan lang siya ng konti.
And guys, patutuyuin ko lang siya ng ganyan. Tapos, bali malinis naman na yung stove. Pupunasan ko lang siya ulit ng ano, isprayan ko ulit siya ng grease remover. At pag natuyo ito, saka ko na ilalagay doon sa stove. And so, ayan nga guys, natapos na natin linisin ang ating stove sa matinding labanan nung lutuan nung nakaraang New Year. So, malinis na siya. Hindi na siya yung itim-itim na mga oil and grease. So, thank you for watching guys, and see you on the next vlog. Bye!